Ang pagkakaroon ng magandang at tahimik na tulog ay mahalaga para sa ating kalusugan at pang-araw-araw na gawain. Upang makamit ito, may ilang hakbang na maaari nating sundin upang mapabuti ang kalidad ng ating pagtulog. Una, mahalagang likhain ang tamang kapaligiran para sa pagtulog. Siguraduhing malinis at maaliwalas ang iyong kwarto. Panatilihin itong tahimik, madilim, at may tamang temperatura upang maging komportable ka sa pagtulog. Maaaring gumamit ng makapal na kurtina o eye mask upang harangin ang liwanag at earplugs o white noise machine para mabawasan ang ingay. Ang isang komportableng kutsyon at unan ay malaking tulong din sa pagkakaroon ng magandang tulog. Pangalawa, ang pagkakaroon ng regular na schedule sa pagtulog ay mahalaga. Itakda ang oras ng iyong pagtulog at paggising at sundin ito araw-araw, kahit weekends. Nakakatulong ito sa pag-regulate ng iyong body clock. Bago matulog, umiwas sa mga stimulating activities tulad ng panonood ng T V, paggamit ng gadgets, o pag-inom ng caffeinated drinks. Sa halip, maglaan ng oras para sa mga relaxing activities tulad ng pagbabasa ng libro, pakikinig ng mellow na musika, o pagmeditasyon. Ang mga gawain na ito ay makakatulong sa pag-relax ng iyong katawan at isipan na makakatulong naman sa mas mabilis na pagkatulog. Panghuli, ang pagpapanatili ng malusog na pamumuhay ay isa pang susi sa magandang tulog. Regular na mag-ehersisyo, ngunit iwasan ito malapit sa oras ng pagtulog dahil maaaring magdulot ito ng sobrang pagkaalerto. Iwasan din ang mabigat na pagkain at sobrang pag-inom ng likido bago matulog upang maiwasan ang hindi komportableng pakiramdam o pag-ihi sa kalagitnaan ng gabi. Ang pag-inom ng herbal tea tulad ng chamomile ay maaaring makatulong sa pagpapakalma. Ang lahat ng mga hakbang na ito ay makakatulong sa pagtiyak na ikaw ay makakakuha ng sapat at dekalidad na tulog gabi-gabi.